Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, malapit nang magtapos ang ating paggunita ng panahon ng Kuwaresma. Sa darating na Biyernes Santo, Abril, ikalabing walo ng Abril, ang uh, pagbagsak ng tabing ng kabanata ng uh, unang pagdating ng ating Panginoon. Ang unang pagdating ng ating Panginoon na nagsimula ng kanyang kapanganakan sa Bethlehem, magwakas sa kanyang kamatayan sa krus ngayong Biyernes Santo. At ito ang dapat nating isa sa buhay, ang buhay makadiyos. Dahil sa ang uh, huling linggo ng Kwaresma, mula sa tinatawag nating Linggo de Palaspas, na ngayon ay April thirteen hanggang sa Biyernes Santo, April eighteen. Holy Week, Banal na Linggo, saan inilalarawan ang uh, pagsuko ni, kusang pagsuko ni Jesus, ang katrayduran ni Judas Iscariote, ang uh, huling hapunan saan itinatag ng Panginoon ang sakramento ng Eukaristiya, saan ibinigay ng Panginoon ang kanyang katawan bilang ating pagkain at ang kanyang dugo bilang ating inumin. Eucharistia, the Sacrament of the Eucharist. Ang misteryo ng uh, uh, tinapay at alak na nagiging tunay na katawan, tunay na laman at nagiging tunay na dugo ni Kristo upang uh, tayo ay uh, magiging malinis na haharap sa Diyos sa darating na kanyang, uh, sa darating na pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Kaya isa sa buhay natin ang buhay makadiyos. Sa, sa Ating paggunita ng uh, paghihirap at kamatayan ng ating Panginoon, inilarawan ni Jesus ang kababaang loob, ang pagiging mapagpakumbaba at ang tunay na paglilingkod. Noong bago ang uh, huling hapunan ni Jesus at ng kanyang labing isang apostolis, hindi na labing dalawa sapagkat nawala si Judas Iscariote, kumuha si Jesus ng isang uh, palangganang tubig at dalawang malinis na tuwalya. Malinis na tuwalya. At hinugasan niya ang mga paa ng kanyang mga disipulo, ng kanyang uh, labing isang apostolis. Isang pagpapakita na ang isang tunay na leader naglilingkod. Ang isang tunay na leader mapagpapakumbaba. Hindi isang abusadong leader, hindi isang mamamatay taong leader, hindi isang mandarambong sa kaban ng bayan na leader. Isang magpapakumbabang leader. Kaya nga, nanghuhugasan na sana ni Jesus ang paa ng mga apostoles. Tumutol si Pedro. Si Pedro na kinikilalang parang pinaka, pinaka, pinaka-leader ng mga apostoles bukod kay Jesus. Ano ang sabi ni Pedro? Panginoon, ikaw ang aming Panginoon. Ikaw ang aming guro. Kaya hindi mo dapat hugasan ang aking mga paa. Ako ang dapat maghugas ng iyong mga paa. At ang sagot ni Jesus, Pedro, kung hindi mahugasan ang iyong mga paa, hindi mahugasan ang iyong mga pagkakasala. Hindi ka mailigtas. At anong sabi ni Pedro? Ah, ganun ba, Panginoon? Eh di paliguan mo na lang ako ng buong katawan ko ang magiging malinis. Ganyan tayo. Ah, pagkasasabihin natin, pagka-alukin tayo ng pagkain, ba, para tayong nakatsamba. Hindi lang tayo kakain, kundi lalamon. Parang hindi tayo nakakain ng ilang araw. Kung pakainin tayo sa palad, kakainin natin hanggang sa pinakadulo ng kamay ng nagbibigay sa atin ng pagkain. Sasagpangin natin. Hindi tayo masisiyahan. Kaya si Pedro, pinapakita ni Pedro ang kahinaan ng tao. Ah, na kung ayaw, kunyari ayaw, pag sabihin ng makakabuti, gusto ang kinanangat. Ah, ganun ba? Kung masarap yan, ubusin ko na. Pare, tinapay, oh. Tikman mo, masarap ito. Ay, wag. Baka naman uh, hindi yan, hindi yan akma sa tiyan ko. Baka naman, eh, iba ang magiging panlasa ko. Hindi pare, ito, ito masarap ito. Ah, ganun ba pare? Kunin mo ang tinapay, kainin ng buong buo. Nahiya pa kuno, nahiya pa kunwari. Ganun tayo. Yan, ipinapakita ni Jesus. At ang sabi niya sa kanya mga, mga apostolis, matapos niyang hugasan ang kanilang mata, mga paa, tinawag ninyo akong Panginoon, tinawag ninyo akong Guro. Ang ginawa kong ito sa inyo, gawin ninyo sa inyong kapwa. Ako na inyong Panginoon gumawa sa inyo ng ganito. Tularan ninyo ako. So ang ibig sabihin, ang isang tunay na leader, maglilingkod, nagsisilbi sa mga tao. Ang presidente naglilingkod sa mga tao. Ang mayor naglilingkod sa mga tao. Ang gobernador naglilingkod sa mga tao. Pero ano ang nakikita natin ngayon sa ating lipunan? Mga government officials, mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa, mga abusadong mga government leaders. Hindi mga servant leaders. Sila ang mga Panginoon. Sila ang mga amo. Sila ang tinatawag na public servant. Ngunit ang kanilang mga ginagawa ay ang pagiging Panginoon. Ito ang mga inilalarawan ni Jesus sa kanyang uh, huling isang linggo sa mundong ito. At higit sa lahat, ang pagiging mapagpapatawad ng ating Panginoon. Gutay-gutay na ang katawan, duguan na ang katawan, halos hindi na makahinga, nakabitin sa krus. Nang itinaas siya sa krus, ano ang unang ginawa ng ating Panginoon? Siya ay tumingala sa langit at sinabi, Ama, patawarin mo po sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang mga ginagawa. Tularan natin ang Diyos. Mahirap ang magpatawad. Ngunit gayahin natin ang ating Panginoon. Uunawain natin ang mga makasalanan. Hindi naman natin sinasabing konsintihin natin. Tulad halimbawa kay Duterte, gusto natin ilabas sa kulungan. Hindi naman tama yan. Hindi hustisya yan. Ang kailangan pagsisihan ang kasalanan bago papatawarin. Pagbabayaran ang kasalanan bago papatawarin. Ang kasalanan ang dapat mawala, hindi ang makasalanan. Ganyan ang pagpatawad ni Jesus. Tulad ng pagpatawad niya kay Dimas, tulad ng pagpatawad niya kay Simon Pedro, at ang hindi pagpapatawad sa mga Pariseo, at ang hindi pagpapatawad sa mga uh, katulad ni Dimas, uh, ni Judas at ni Istas. Kaya mga kagabay, matapos ng Kwaresma, isabuhay natin na ang buhay na nais sa ng Diyos. Mapagpapakumbaba, mapagmamatiis, mahal ang kapwa, matulungin sa kapwa. Tularan natin, isa sa buhay natin ang buhay na inilarawan ni Jesus. Magpatawad tayo sa nagkakasala ayon sa pagpapatawad ng Diyos ng ating mga pagkakasala.